Ryan Agoncillo, humarap sa publiko, ibinunyag ang mga umano'y anomalya sa loob ng Eat Bulaga. Humarap na sa publiko si Ryan Agoncillo matapos ang pananahimik tungkol sa mga isyong bumabalot sa noontime show na Eat Bulaga. Sa isang pahayag, ginulat ni Ryan ang lahat ng ibunyag niyang marami na rin siyang nalalaman tungkol sa mga umano'y anomalya at hindi patas na gawain sa loob ng programa. Ayon kay Agoncillo, matagal na niyang tinitiis ang mga nangyayari ngunit dumating na siya sa puntong hindi na niya kayang manahimik. Ipinahayag din niyang, tulad ni Ruby Rodriguez at Anjo Yllana, naging saksi rin siya sa mga isyong bumabalot sa produksyon, katulad na lamang ng pagkakaroon ng kabit ng TVJ. Dagdag pa ni Ryan, ilang beses na rin siyang nakaramdam ng hindi makatarungang pagtrato mula sa ilang tao sa loob ng show. Dahil dito, napagdesisyonan daw niyang magsalita upang maipagtanggol ang sarili at maiparating ang katotohanan. Marami ang nagulat sa pangyayaring ito, lalo na ang mga tagahanga ng Eat Bulaga na matagal nang sumusubaybay sa kanya bilang isa sa mga pangunahing host. Sa kabila ng lahat, nanindigan si Ryan Agoncillo na wala siyang pinagsisisihan sa kanyang ginawa. Aniya, mas mabuting sabihin ang totoo kaysa mabuhay sa tahimik na kasinungalingan.